Guys, good uh, good morning, good up, good noon. Eh, sa ngayon, nasa bubong gabungkag kami sang makina nga electric. Lain naman ni nga unit. Ang iya de problema, uh, guys, guys, stuck up. Hindi matiyog ang iya nga, hindi makadala magtiyog ang iyang motor. Uh, electronics ni siya guys. Ayan. Electronics. Uh, hindi ta na pagkuha ng picture sa may-ari. Roger. Tapos, ano siya? Ara, ano siyang brand. Kung gusto niyo may paayos, eh, dalo niyo lang sa amon. Electronics, eh, manual kaya. Makina sa panahi. Sa ngayon, dismantle ni siya. Tinanggal ng screw, lahat. Dismantle, tapos ito na pull out namin ang pinaka ano niya, makina. Yan. Ang gapagana, electronics tanan. Stock up ni guys. Sigon siguro sa standby nabasa sang ulan. O isa. Kung sino may gusto magpaayos, dalhin nyo lang, dal dalaan din nyo sa amon. Willing kami mag-ayos. Yan. Electronics guys. Kaya sa ngayon wala tayo sa tagahawak ng kamera. Uh, follow na lang sa susunod na video. Update na lang kamo kung anong ginawa namin, anong nangyari sa stock up nga makina. Yan. Guys, may ugto sa inyo tanan. Paki-follow na lang sa sunod nga video. Mayong ugto kag mayong pagpanyaga. Hello guys, good morning. Uh, or bro. Mayong aga sa inyo tanan. Araw kami subong aga kayo kami sang makina nga electric halin sa Japan. Ang problema, ang stock up. Kaso lang pinilit sa tag-iya, naguba gid ang isa ka gear. Wala kami mo kay wala na depisas ni. Kaya kung gusto nyo may paobra mo, dalaan nyo lang di sa balay. Tutulan nyo naman ah. Mayong aga sa inyo mga bro. Good morning.